Go! Go! Yun. Ikutin natin mga idol. Oh! Pupuntahan natin yun mamaya mga idol. Ang daming ibon dun oh, malalaki, maliliit.
Vlog.
Bantayan mga idol. Yan, may owl po dito.
Layan na pa dito kita atay.
Register tayo dito mga idol.
Lalaki. Sabihin ko lang po ah. Eh, and ibayadan niyo sir kat entrance guide fee. Tapos nagdidigos kayo sir kat life vest.
Katama yung manay kanya ma.
Yun, bale four forty lahat mga idol yung apat.
Nga duki di ko manay kanya na to. Ano manay kanya ebo.
Kasama yung vest at guide fee na two hundred.
Hmm. Safe.
Ano, pakita na kayo dito dalaga niyo.
Tara, tara.
Kaya datan.
No, tubig agad. Yan. Ha? Ay, no parking dito boy.
Diyan eh, diyan.
Doon pala. Andito na tayo. Dito pwedeng mag-park ng mga motor kasi dito is yung daan na papunta. Hindi na pwedeng motor doon. Meron ding C R dito pang babae, pang lalaki. Yan. Okay, ito yung may umaagos na nanggagaling dun sa may pupuntahan natin mga idol. Yan, maglalakad lang tayo ng konti. Dun na yon. Yan, si ate pala yung guide natin. Naantay natin yung dalawang bumili ng merienda. <laughs> Ito yung daanan natin mga idol. Yan o. Pinaganda na pala yung daanan. Nag-aantay na dun yung tour guide natin. Yan. Sabog tayo. <laughs> Ay, first time ata ni ano, ni Pamangkin. Ewan ko kay Baldo, first time din ata.
Sumutay nga raw. Dati ni awan ito.
Hihi. Meron palang bilihan dito.
Napupan kayo?
Yan.
Ni Madam Alma si guide.
Yan. Ma'am Alma. Tapos, siyak ni ko ma'am. Boy Tapyas, ni Baldo, ni J B, ni Robin.
Vlogger.
<laughs> Yan ma'am. Agin pa vlog. <laughs> Ayun. Ay, hiningal agad ako mga idol.
Nangingina ti tour guide sir niya.
Ayun yun. <laughs> Planggana no kan.
Bayo tampa sir bawal bangkat to.
The additional na ma'am, awan.
Eh, fifty per head adin.
fifty per head. fifty pesos per head daw mga idol sa mga gustong magbangka. Oh.
Hoy! Ah, okay na yun.
<laughs>
Nabalo nyo?
Mga tropa ni Baldo.
Oh. Ha?
<laughs> Nakakita ng ano, friends. Oh, nakikita ko na mga idol. Ganda. Yan.
Memek no adi bangka kay sir to kan ti kuab dati para mara Palawan.
Wen ma'am, patasi mi tanda ma'am. Op, dito muna ako magdidiretso. Wow. Yun, shout out sa kanila. <laughs> Ganda mga idol oh. Ah, may mga ano din. May mga naliligo din doon.
Yan, ang ganda. You know. Yun. Hello! <laughs> Mga idol. <laughs> Yan o, malalim din pala dito oh. Hindi na kasi kita yung ano, yung mga buhangin. May isda pa dun oh. Ang laki. You know, nasa gilid. Ah, laki-laking isda. Yan, meron ding kuweba dito mga idol oh. Eto, papasok dyan, may kuweba dyan. Dati umagos pa yan eh, kaso parang ngayon wala na. Yan. Um, pwedeng lumangoy-langoy sa ano, sa bungad ng kuweba. At meron din daw sa taas. Yan, hindi ka pa napupuntahan yung mga idol. Tignan natin mamaya kung mapupuntahan natin, no? Yan. Susubukan natin. Whew, andun na sila. Yan, dyan natin iwan yung mga gamit. Hindi naman mawawala yan. Meron din palang mga kubo-kubo na ginawa dito. Okay. Ganda. Okay. Ganda oh. Malalim. Hmm. Yan. Dito mga idol, dito nahihigop yung tubig. Yan oh. Yan. Ito yung ano, pinanggagalingan ng mga tubig sa may mga palayan. Yan, yung mga umaagos sa irigasyon mga idol. Dito yan. Yan oh, hinihigop yung tubig. Uy, tumabi sila doon. Tara, punta tayo doon mga idol.
Ganda.
Okay guys, so magandang tanghali. Ngayon ay may makasama tayong mga bagong mukha. Maganda at saka mga pogi. Taga-Amulung. So, nung tayo amuya?
Especially, uh, Resli.
Asa?
Law, kininayo.
Most especially daw kay Resli. Tapos, ikaw, ikaw Deng, nung pangalan mo?
Michael.
Michael. Ikaw?
Nazer.
Jeremy. Ang popogi niya, oh. Tapos yung dito yung mga iba eh. Jmar. Jmar.
Engineer.
Sir.
Tingin, tingin.
Engineer. Ay, meron pa pa doon. Sir.
Teacher.
Sir Joe. Kaya yun guys. Eh, may mga bagong tropa tayo.
Okay mga idol, uh, tignan natin yung mga tatalon. Ayan. Ito yung mga kaibigan natin na taga-Amulung. Ayan. Ah, yan. Sige. <laughs> Ah, meron din mga bata dito, oh. Sa mga gustong maligo dito sa gilid ng mga idol kasi malalim sa gitna. Ayun na, ayun na, ayun na. Uh. Magaling, magaling. <laughs> Sige. Ayun na si pare. Uunahan na yung dalawa mga idol kasi nagadalawang isip.
Magkaka-tsunami. Magkaka-tsunami pag yan tumalon.
<laughs> Yun. Boom. <laughs> Ang taas.
Oh, lakas na na.
<laughs> Ayan na, ayan na. Ayan, dyan na yung mga rest back natin. Yun. Yun. Boom. Yan pre, tirahin mo pre.
Gato, mga sanakay.
Sila yung mga kasama natin na ano mga idol. Uh, galing ng Amulung. Galing Amulung ka pre? Amulung din. Yan. Ano pangalan mo? Ano pangalan?
Eh, Nazer po.
Nazer. Ikaw pre. Ano pangalan mo pre?
Jeremy.
Jeremy. Yan, kasama nila yung mga nasa baba. Yan.
Igurong kami kahit mo?
Ano?
Ayan na, ayan na. Go!
Mm.
Nakaya na sila! Oh, guys! Nakaya na!
Sarap ng pakiramdam. <laughs>
Nakaya na ba? Hindi nakaya!
Yan ulit si ano, sa idol.
Di ba?
Yun. Nice jump. Tawang-tawa sila mga idol. Si ate na lang yung hindi tumalon na. Yan. <laughs>
Umuulitin na. Ken! Kamu subukan mo. Masisira ang buhay mo.
Mga idol, tatalon tayo kasama si Paresting. Yan.
Tara guys.
For the go na sila. Hi! Hi ka sa vlog! Hi guys! Welcome to my vlog! <laughs> Hi vlog! Welcome to my vlog! Hi! Hi sa! Oh, upo, upo, upo na doon. Upo, upo na. Teng, madina kanya kon. Ma-realize nan. Halika na kasi, come here!
Kini bro. Ah. Langoy tayo dun oh.
Hey guys. Hi! Hi guys. Diba? Diba? Sarap naman na maligo. <laughs> Parang nasa dagat kami, maliit na dagat. <laughs> May, may pangalan na kanya.
Woohoo. Sarap.
What do we get told?
Hi. Huh. Napakaganda dun mga idol oh. Yan. Yan, dito rin. Pwede ring umakyat at tumalon dun mga idol. Yan. Ah, madulas yung mga ano, bato-bato. Matitigas at madudulas. Ha? Ikutin natin mga idol. Yan. Yan. Ah, ang sarap. Ang ganda. Ang ganda mga idol. <laughs>
Balik po, di nga to niya sa'yo.
Bang.
Di nga tao?
Bang.
Ubod yung harot.
Ah.
Na?
Ito na yun. Muna banger. Yan mga idol, ang ganda.
Ang dabak ka!
Woohoo!
Was ah! Kaya ka lang naggargaraw. Sino? Siya.
Hindi niya nga to? Hindi,
Ganda boy.
Hello guys.
Ganda. Doon din oh.
Hello vlog, welcome to my guys.
Yan. Hi kila ate.
Hello po.
Taga saan kayo te?
Dabak po.
Ay, taga Dabak.
Dito din kuya. Kayo kuya, taga saan kayo?
Dito rin. Um, Poblacion.
Guys.
Ah.
Sa bablasyon, kuya.
Hmm?
Ang pangalan ng vlog mo kuya?
Zone one. Ingat bro. <laughs> Yan, sila ate akyat din.
Nakauli ni Manong ni, nagalalis to.
Okay din ang anak igaran.
Akyat bahay dati ata. Yeah bro. Yan. Ata, testing ko pala ta.
O kuya!
<laughs> Kinabahan. Sige bro. Oh.
Ano tila pag Ate Peter ganun, marami.
Lapit mo boy. Yan mga idol, sila ate oh. Andun na oh. Ganda dun mga idol oh. Puntahan natin yan. Habang umakyat sila ate. Yan. Ganda.
Enjoy mga idol. Sa halagang one hundred ten pesos. Kasama na yung life vest, tour guide, saka entrance mga idol, no?
Lamig dito guys, oh.
Yan, may enjoy nyo nang maligo dito. Yan, sa sobrang lamig. Kasi, you know, mga idol, oh. Ay, yun, ang lamig, nasa silong tayo. Ang ganda ng rock formation dito. Ano, oops, lalo na doon. Pupuntahan natin yun mamaya mga idol. Ang daming ibon doon, oh, malalaki, maliliit. Halo-halo. Yan. Yan. Sa mga gustong mamangka mga idol, hindi kasama sa binayaran. Plus fifty per head. Yung mga gustong magbangka. Ah, may bato pala dito. Eto, may bato. <laughs> Alam, madulas. Ah, madulas. Yan oh. Ganda. Bakit?
Akyat ako si.
Wag! Merong bato dito mga idol, oh. Parang bato, pero madulas. May mga lumot. Ano? Ha. Ah, mukhang tatalon sila. Ayan na, talon na. Woo! <laughs> Muntik na daganan yung ibon ah. <laughs> May ibon na lumipad eh. Sarap mga idol, sarap tumambay dito. May upuan tayo. <laughs> Ayan oh, ang ganda. Yan si pamangkin. Nandiyan na.
Walang hipon si.
Go ate! Yan na, yan na, yan na. Ay! <laughs> Ayan na, yan na, tatalon na. Sarap boy. Enjoy no.
<laughs> I love my course. <laughs> Ano kayang kurso natin? Uy! Ah, dito na yung mga rest back natin.
Mga pirata.
Ang mga, <laughs> mga pirata. Ang mga tropa natin. Yan. Siyempre sama-sama. Yan mga idol, mamili na kayo. Si Pare Risti, Bro Robin, si Pamangkin J B, si Pare Baldo, si Insan James. Hahay! Ang ganda, di ba?
Ito may duba.
Bro, punta tayo sa ano, cave. Ah, pupuntahan daw natin yung kuweba mga idol. Doon. Lalanguyin lang bro. Tara. Sige.
Isa lang yo.
<laughs> Jai.
Yo.
<laughs> Ito daw. Malayo-layong layong languyan yan bro. Okay. Ang kikit ng mga ibon mga idol oh. Mga ano ata yun. Uh, balin sa sayaw. Lah, naghahabulan na sila. Sama na tayo doon. Uh, let's go. Ah.